So ayun, meron tayo dito ang Honda Civic ESI na taga galing pa tong ano, Morong Rizal. So ang issue nito, bagong ni-rebuild to, mga ilang taon na ba na-rebuild? 2 years ayan si Bossing. 2 years daw. Tapos nung mga 2 years pero balik-balik ka doon sa shop, no?
Balik-balik, 2 years lang, balik-balik ako sa shop.
Tarags. So yun, nakita natin lahat ng mga pinagagawa. Bagong rebuild pero walang thermostat, tapos nakarekta yung radiator. Tapos yung kabit ng hose, mali pa. Baligtad, kaya nag-o-overheat. Kaya niya tinanggal yung thermostat dito niyan kasi siguro nung tinesting nila nag-o-overheat yan. So, ang naisip siguro solusyon is tanggalin yung thermostat para hindi siya mag-overheat. Pero ang naging problema lang talaga niyan, yung hose niya mali ang pagkakakabit. Yung hose kasi dapat na galing sa taas, hindi dito dapat pumunta yan, dito sa baba. Kasi itong nasa baba na yan, yung likod niyan, yung puwitan, doon nakatutok yung thermostat niyan, yung sa may wax niya. So, kaya siya nag-overheat. Kaya, tapos ginagamit ni Bossing araw-araw, hanggang sa, yan, overheat na ng tuluyan. Bumubulwak na dito. Tinaw na lang to. Makikita niyo naman din sa unang video. Tapos, yung isang tornilyo ni, inano niya, in-oversize. Saan? Pati niya. Yan, ito yung tornilyo niya. Yan. So, <laughs> napakalaki ng tornilyo. Pan-diesel yata to. Tapos hininangan ng nut. So, yung nag-welding nito mukhang hindi pa nasa sentro eh. <laughs> Medyo tagilid pa yung pagkaka-welding. Oh. Tingnan mo, ah. Kahit saan mo tingnan, di dumiretso eh. Kahit, nako. So, yun. Tapos, ang matindi niyan, yung mga pyesa na pinagpapalitan, napakamamahal. So, nagpalit daw ng throttle body, nakita ko dun sa resibo, 18,000. Throttle body lang yun, ha, 18,000 na. Tapos, IACV niya, parang nasa 7 plus. Oh, ano pa ba yung mga nakita kong mga mahal? Yung engine support na 7.8.
Ang walang nakalagay na quantity kung ilan. De, ibig sabihin, isa lang yon. Walang nakalagay kung ilan eh. Isang piraso lang yung nakita kong medyo bago-bago na engine support kasi yung likod, ayun, luma yun. Tapos yung rack and pinion niya, 14,000. So nakalagay doon, nagpalit na rack and pinion. Hindi ko alam kung pinalitan talaga to kasi mukhang luma naman, hindi naman siya mukhang bago. Kung re-rebuild naman yan, magkano lang yan, pinakamahal na yung 10. Tapos, ano ba? Yun yung pinaka naging issue niya. Pero ang naging bill niya dito is magkano? 100 plus, no? O ilan? Nakakalahating milyon ka ba dito?
Kalahati na, lagpas na kalahati.
Ayan, pakita mo si Bossing, oh. Kalahating milyon pala yung naubos dito.
Sa club ko ng Netflix, kada balik ko, may gastos. Lagi may papalitan, lagi ko babayaran.
Ni-rebuild na yon, tapos pag binalik mo, may gastos pa din. Ay, nako. Di bale sanang mahal lang singil eh. Okay lang eh. Basta matino sana eh. Pwede pa eh. Pero mahal na tapos hindi pa ganun ka ano yung gawa. Kawawa naman si Bossing dito. Half million. Napaka-pogi na nitong kotse na yun. No? So, ayan. Ayusin natin yan. Tingnan natin kung hanggang sa makakarating yung <laughs> gagawin natin. So, ayun. Ayos. Update tayo sa susunod pagka naayos na natin to. Ayun na. Sabi ni, ano. No? So, ayun oh. Kaya napakapangit nung sunog nung kanyang makina. Ayan. Carbon. Kasi ito, no. Ito pa ba? Ito yung nilagay na head gasket, oh. Tingnan nyo. Wala, ilang taon pa lang to. Sumisingaw na. Ayun, oh, maliit na maliit lang. Praso. Hindi talaga tumatagal tong ganito. So, sa nireface, sabi ni-reface daw. Tingnan natin. Kung ano mang nireface. Yung block. Pati na ng block. Ayan, oh. Nipis na, may kain, oh. Kaya bumigay din. Nirebuild dyan, manipis na, hindi nyo pa sinabay, piston, pinalitan. P2CY. Ay, oo. Ano dito? P2C. Ano lang. Mukhang bababa na naman makina niya.
Agnas oh. Ito sagad. Piraso. Nirebuild na. Tapos, may nakalagay doon na ano eh, na pinahinangan yung ganto niya. Parang wala namang ginawa. Tapos, yung dowel niya, hindi pa yung original nakalagay. Oh. Ano lang. Yung tubo lang niya.